Ayan, magandang magandang umaga po. May nagtanong po sa akin, meron daw siyang contraceptive implant and gusto daw niyang siya na lang daw magtanggal ng kusa. Okay lang daw ba yon? So, ang sagot ko po sa iyo, ma'am, is syempre, it's a surgical procedure po yan. Hindi po safe kung kayo lang ang magtatanggal po niyan. Mas mahalaga na ang doktor po ang magtanggal po nung contraceptive implant po ninyo kung ayaw nyo na. Okay? Tsaka, delikado kasi kung kailangan kasi sterile, pagmumulan kasi, maaaring pagmulan kasi ng infection po yan pag hindi nagawa yung sterility na standard. Tsaka po, ano yun, wag nyo pong isa, parang, tsaka po pagdating sa inyong kalusugan is wag po tayong masyadong magtitipid or magdi-DIY dahil napakadelikado po yan. Okay, ang kalusugan ng katawan po natin ay nag-iisa lang at gawin po natin ang the best para dito. Okay, wag nating gawing eksperimento. Okay? Dapat nandun pa rin po tayo sa safe side. Okay? Kung problema naman po is yung bayad, may mga government hospital naman po na pwede niyong puntahan, na pwedeng wala kayong bayaran o kaya may discount po kayo. Okay? Basta pagtatanggal ng contraceptive implant, yung implant na nakalagay po dito para maiwas sa pagbubuntis ay dapat ay doktor po ang magtatanggal or licensed professional po. Huwag yung kayo-kayo lang. Thank you po and God bless.